Galing pa dula sa oh, okay, pa daw siya. Hmm. <laughs> ano Oh, oh, oh. Hmm? Oh. ta ako to. Hmm? Galing oh. Hmm, galing ng baby ko. Ah, oh. ah. ah oh. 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 oh, oh. oh, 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 oh. oh. Oh, oh. <laughs> Marunong na talaga eh. Saan na naman pupunta? Ah. Oh. Ah, oh, dyan naman. Taas yan nak Kaya mo dyan. Taas dyan. Oh, um, um, um. Hmm? Fish. Oh. <laughs> Wala pa <po> taas yan. Nagkakambata <laughs> <Kagang> ka. <laughs> Oh, Akuyat okay, okay, ka na naman dyan. Inapagod mo ako talaga. Ang bododoy ka. Ah, ah. <laughs> <laughs> oh, talagang gusto gusto magpadulas, oh. Ha? Oh. ko <laughs> lit, -lit kulit, oh. Hmm. Dandan. Oh, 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 oh. Iyabong eh. Hmm? Oh. oh. Okay, pa talaga. Eh? Hm? Nada. Nada us ya. Ah, segi. <sige. Sige>. Hmm. <laughs> <laughs> sarapan, no? Jay, mo. Be mo. Ay na, ayun na. Jay, ayun na. Oh, ala, ala. Gusto, gusto magpadaos na so. Oh. Mali. Mali galig kang badodoy ka. Ayun na naman, Jay. Hmm? Oo, oh, oh, tinan mo. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Oh. Ayan, ayan, yan. Sige. Ala.